Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat mga ka-backyard farming. Ang umaga pong ito ay napakaganda, ngunit napakalungkot din po dahil meron pong masamang balita kami natanggap ngayon. At naalala nyo po itong mga biik na to na ay pinicture ko dun sa video namin nakaraan na ito po ay baboy ng aming pinsan. Nanganak po ito ng thirteen piglets at first time po niya mag-anak. Pero nga po, ah, sabi ko kanina, meron pa masamang balita. Hindi po kasi sa lahat ng panahon o oras ay successful ang ating pagbababoy. Ito po ang nangyari sa kanilang nanay ngayon. Ito po ay pumanaw pagkatapos ng dalawang linggo. At uh, ang asawa na lang po ng pinsan ko at namin ay sila na lang ang nagpapasuso sa thirteen piglets na ito. Sana po ay makasurvive sila. Ito po ang mga pagsubok na pwedeng madaanan po ng mga magbababoy pag uh, pumanaw po ang nanay ng mga biik. Nagulat kami dahil first time pa lang po, hindi pa po man lang umabot ng dalawa, tatlo at nagpaalam na po siya kaagad ng kadahilanan ay di po namin alam kung sakit po ba talaga ang tumama sa kanya. Ay, hindi po namin talaga alam. Pero sana makasurvive po itong mga biik na ito. At uh, nakakaawa po dahil napakaaga ng kanilang pangungulila sa kanilang nanay. Hindi pa pinaabot ang kanilang isang buwan. Dalawang linggo pa lang. Pero at least kahit papaano po makikita nyo maganda-ganda na yung katawan ng mga biik niya nung naiwan niya. niya. Pero meron din po mga ilan-ilan na maliliit yung mga biik dahil hindi nga po nakadede ng maayos sa kanilang nanay dahil pumanaw na. At uh, mapasa Diyos na lang po natin ang lahat. Nawa po ay makasurvive silang lahat, hindi sila mabawasan. Uh, babantayan po namin yan. At uh, i-feature po namin ulit kung lahat sila ay makasurvive. Pero sana po ang aming dalangin, makasurvive po silang lahat. Dahil nga po, sayang naman po kung may mababawas sa kanila. Ginagawa naman po ang lahat upang sila ay makadede ng gatas. Kahit na wala na ang kanilang nanay, ang mag-asawa na lang po ng aming pinsan ang magiging nanay at tatay nila. Salamat pa rin po sa Panginoon. Kahit na may nangyaring ganun, may kadahilanan po yan lahat-lahat. At uh, hanggang dito na lang po ang video na ito. Salamat po sa inyong panonood. Nawa ay pagpalain pa rin po tayo ng ating Diyos na may kapal sa araw-araw. God bless po at happy farming.